Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time, alas kwatro na ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Mga balitang rumaratsada, rumaratsada, mapapakinggan na sa Ronda, Ronda, Brigada, Ronda, Ronda, Brigada.
Ronda, Ronda, Brigada.
Magandang hapon para sa ating mga balita. Kinumpirma ni Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos na nakaalis na ng Jordan ang dalawampu't isang mga Philippine government officials at ngayon ay pauwi na ng bansa. Ito ay matapos silang maipit sa gulo sa pagitan ng Iran at Israel. Nag-exit ang mga ito sa Israel noong June eighteen sa pamamagitan ng King Hussein Border. Mababatid na una nang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na inaasahang makakalapag ng bansa ang mga Philippine delegates bukas ng umaga.
Ronda, Ronda, Brigada.
Samantala, magpapasaklolo na sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy ang Department of Justice para i-verify ang umano'y pagtatapon ng mga missing sabungeros sa Taal Lake. Ayon kay D O J Secretary Boying Remulla, titingnan nila kung kakayanin pang ma-recover ang buto-buto sa Taal Lake. Sinabi rin ni Remulla na matagal niya nang kilalang whistleblower na si alias Totoy na nagsiwalat na tinapon doon ang mga nawawalang sabungero. Nakausap niya na raw ito bago pa man ang eleksyon. Sa huli, binigyang diin ng kalihim na mahalagang desidido si alias Totoy na magsabi ng totoo. Nang tanungin naman si Remulla kung ilang tao ang nasa likod ng krimen, sinabi nitong palagay niya ay marami o higit sa sampu ang mga ito.
Ronda, Ronda, Brigada.
Sa kaugnay na balita, tiniyak ng Philippine Navy ang kahandaan nitong tumulong sa paghahanap ng mga labi ng mga nawawalang sabungeros na umano'y inilibing sa Taal Lake. Kasunod ito ng pahayag ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla na plano nilang hingi ng tulong ng mga technical divers ng Navy at Philippine Coast Guard. Ayon kay Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, laging handa ang Philippine Navy sa lahat ng pagkakataon upang makatulong sa ibang ahensya ng gobyerno. Kapag natanggap na nila ang opisyal na kahilingan mula sa iba pang ahensya, agad nila itong ipapasa sa Naval Special Operations Command kung saan nakatalaga ang kanilang mga technical divers.
Ronda, Ronda, Brigada.
Inilipat mula sa isang mas malaking barko patungo sa isang Philippine fishing vessel ang nasabat na sampung bilyong pisong halaga ng shabu sa karagatang sakop ng Zambales kaninang madaling araw. Sa pulong balitaan sa Philippine Navy, sinabi ni Northern Luzon Naval Command Commander, Commodore Edward Ike de Sagon, bagamat hindi pa natutukoy ang barkong pinagmulan ng kontrabando, naniniwala silang balak sanang ibaba ang droga sa west coast ng Luzon. Tinatayang nasa limampung sako ng shabu ang na-recover sa vessel. Sa paunang impormasyon, sakay nito ang apat na Pilipino at isang dayuhan. Naging kahina-hinala ang kilos ng barko dahil malayo ito sa iba pang fishing vessel, bagay na hindi pangkaraniwan.
Mahigpit anyang kanilang pagbabantay sa mga ganitong aktibidad matapos ang naunang pagkakarecover ng tone-toneladang shabu sa hilagang bahagi ng Luzon ilang linggo na ang nakalilipas. Patuloy pa ngayon ang case build-up at investigation ng Philippine Navy katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matukoy ang sindikatong nasa likod ng bilyong pisong drug shipment.
Ronda. Brigada.
Pinabulaanan ni House Prosecutor at Bukidnon Representative Jonathan Keith Flores na plano ng mga kongresista na muling ihain ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng ibinunyag ni Senator-elect Erwin Tulfo na meron man ng ilang kongresista na nagbigay sa kanya ng impormasyon na ihahain muli ang impeachment case. Pero sinabi ni Flores na walang anumang diskusyon hinggil sa planong i-refile ang impeachment complaint. Ito rin ang nilinaw ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante sa pulong balitaan ngayong hapon. Sinabi ni Abante, nakatutok na ang prosecutor sa impeachment trial at naghihintay na lamang sa Senado na gampanan ang tungkulin nito. Na-transmit na kasi anyang articles of impeachment sa Senate Impeachment Court. Wala umanong naririnig si Abante kaugnay sa isiniwalat ni Tulfo.
Ronda. Brigada.
Nilinaw ni incoming Senator-elect Erwin Tulfo na wala siyang sinabing opisyal ang kanyang pahayag na ihahain muli ng Kamara ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa Senado. Anya, hindi ito maituturing na opisyal na pahayag hanggat hindi ito nanggagaling sa liderato ng Kamara o di kaya sa mga miyembro ng House Prosecutor. Matatandaan sa naging ambush interview kay Tulfo, sinabi niya na narinig niya sa ilan niyang kasamahan na may plano ang mababang kapulungan na ihain muli ang impeachment case matapos ibalik ito sa kanila ng impeachment court.
Ronda. Brigada.
Muling nagpatupad ang panibagong balasahan sa Philippine National Police. Epektibo ngayong araw ang reassignment ng dalawang matataas na opisyal ng kapulisan. Batay sa kautusan na pirmado ni Director for Personnel and Records Management, Police Major General Constancio Chinayog Junior, itinalagang Director ng P N P Directorate for Comptrollership si Brigadier General Jean Fajardo mula sa pagiging Regional Director ng Police Regional Office three. Siya rin ang tumatayong spokesperson ngayon ng Pambansang Pulisya. Ang dating director ng Comptrollership na si Major General Neil Alsangan ay inilipat naman sa Area Police Command Eastern Mindanao. Samantala, itinalaga naman na Acting Regional Director ng Pro three si Police Brigadier General Rogelio Ibasco Peñones.
Ronda.
Brigada.
Sinigundahan ng Commission on Human Rights ang panawagan ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan na bumalik ng Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court. Ayon kasi kay Khan, ang pagsali muli sa I C C gayon din ang pag-ratify sa International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance ay makapagpapalakas sa proteksyon ng karapatang pantao at masusuportahan ang karapatan sa malayang pamamahayag. Bilang tugon naman, matatanda ang sinabi rin ng palasyo na bukas si Pangulong Bongbong Marcos sa talakayin ang muling pagsama sa I C C ng bansa. Sa isa ring press briefing, sinabi ni Malacanang Press Officer Claire Castro na pag-aaralan ng pamahalaan kung babalik ito sa International Court.
Ronda. Ronda. Brigada.
Inihayag ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang kanyang suporta sa ha- hangarin ni Pangulong Bongbong Marcos na mas paigtingin pang kaligtasan sa Pilipinas sa gitna ng tumataas na turismo sa bansa. Ayon kay Remulla, patuloy na nagsisikap ang administrasyon upang tiyakin ang seguridad habang pinalalakas din ang law enforcement institutions na silang nagpapatupad ng batas upang masiguro ang paglago ng sektor ng turismo.
Ronda. Ronda. Brigada.
Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga tourism leaders ng Japan upang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa sa sektor ng turismo, kasabay ng kanyang opisyal na biyahe sa Osaka para pangunahan ang pagpapasinaya ng Philippine Pavilion sa World Expo twenty twenty-five. Ayon sa Pangulo, layo ng pulong na higit pang mapalago ang bilang ng mga turistang bumibisita sa Pilipinas, lalo na't meron ng two hundred fourteen flights kada linggo sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Binibigyang diin ng punong ehekutibo na makakatulong ang turismo sa paglikha ng mas maraming trabaho, mas mapalago ang negosyo at maging tulay upang umasenso ang buhay ng bawat komunidad. Kaugnay nito, inilahad ng Pangulo na patuloy ang pagsusumikap ng pamahalaan upang maipromote ang Pilipinas bilang pangunahing destinasyon sa Asia sa paki-, uh, pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga strategic partners tulad ng Japan.
Ronda. Ronda. Brigada. Abangan. Mamayang alas sais ng gabi sa Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Ronda. Ronda. Brigada.
Sa mga balitang dapat ninyong abangan sa Drive Max Brigada Balita Nationwide, halos limang pisong umento sa oil prices na mumuro sa susunod na linggo.
Ang D O J naman nagmagpapasaklolo na sa Coast Guard at Navy para ma-verify ang mga labi ng missing sabungero na di umano'y itinapon sa Taal Lake. Whistleblower na si alias Totoy, inaalam pa kung ikukonsiderang state witness. Dalawamput isang Philippine government officials na na-stranded sa Israel, pabalik na ng bansa. V P Sara at siyam na iba pa pinagpapaliwanag ng Ombudsman kaugnay sa usapin ng confidential funds. Kamara naman, nanindigang walang kinalaman sa utos ng Ombudsman. V P Sara nasa Australia para sa Free Duterte Now rally sa linggo. Joey Uy nanindigang Pilipino matapos kanselahin ang kanyang kandidatura at proklamasyon dahil sa kwestiyon sa kanyang citizenship.
Tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita. Pasada ng mga balita. Dito sa Ronda. Ronda. Brigada. Brigada.
Narito na ang programang magbibigay linaw sa mga balita at isyong napapanahon, siksik sa mga balita mula sa buong araw na pagroronda ng mga brigador ng bayan. Ronda Brigada. Brigada. Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda Brigada.
Ronda. Ronda. Brigada. Ronda. Ronda. Brigada.
Sa pagpapatuloy ng paghahatid natin ng mga balita,
Ronda. Ronda. Brigada.
tanggap naman tayo ng mga reports. Kamara, wala umanong kamay sa reklamong inaksyonan ng Ombudsman kaugnay sa confidential funds ni V P Sara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang kinalaman ang Kamara sa utos ng Ombudsman kay Vice President Sara Duterte na sagutin ang reklamong inihain hinggil sa umano'y maling paggastos ng confidential funds. Ito ang paglilinaw ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante sa pulong balitaan matapos mapaulat na nanggaling umano sa Kamara ang reklamo kay V P Sara sa Ombudsman. Sinabi ni Abante na walang inihaing anumang kaso sa Ombudsman ang Kamara. Ngunit lumalabas anya na umaksyon ang Ombudsman base sa rekomendasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Paliwanag ni Abante, pinagtibay ng plenaryo ang committee report noong June ten at binigyan ng kopya ang Ombudsman noong June sixteen. Giit pa nito, wala silang natanggap na kopya ng utos kay Duterte na maghain ng counter affidavit kaugnay sa reklamo at nabalitaan lamang nila sa news reports at social media. Maging ang chairperson ng komite na si Manila Representative Joel Chua ay nagulat umano na Kamara ang nakalagay bilang complainant. Mababatid na pinagpapaliwanag ng Ombudsman si V P Sara at iba pang kawani ng O V P at Department of Education kaugnay sa confidential funds. Sa rekomendasyon ng Blue Ribbon Panel sa Kamara, pinasasampahan si Duterte at siyam pang individual ng kasong kriminal, sibil at administratibo, partikular ang technical malversation, falsification, bribery, corruption, plunder at betrayal of public trust and culpable violation of the Constitution. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Madalas sa personal trip ni V P Sara sa abroad, wala raw paglabag sa batas pero nasa publiko ang paghuhusga. Ayon yan sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ng palasyo na walang nilalabag na batas ang sunod-sunod na biyahe ni Vice President Sara Duterte sa ibang bansa, kabilang ang kanyang personal trip sa Australia para dumalo sa Free Duterte Now Rally sa Melbourne ngayong June twenty-two. Pero ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bagamat personal ang mga lakad na ito, hindi maikakaila na may kaakibat itong pananagutan sa publiko. Anya, bilang halal na opisyal, inaasahan si V P Duterte na unahin ang tungkulin at serbisyo sa mamamayan. Binigyang diin ng palasyo na ang taong bayan mismo ang nakakakita sa madalas na personal na biyahe ng Vice Presidente at sila rin ang huhusga kung ito ay naaayon sa kanyang posisyon bilang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Bago ito, nauna na ring bumiyahe ang Vice Presidente sa the Netherlands, Qatar at Kuala Lumpur sa loob lang ng wala pang isang buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Sinabi ni Senator-elect Tito Sotto na handa siyang pamunuan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte kung sakaling manalo siya o sakaling ma-elect bilang Senate President. Ayon kay Sotto, gamay na niya ang mga rules at proseso sa Senado, korte at maging sa impeachment trial dahil siya mismo ang sumulat ng impeachment rules. Naging majority leader at Committee on Rules chairman din si Sotto noong panahon ng impeachment ni dating Chief Justice Renato Corona. Kaya giit niya handa siya sa anum, o anumang oras para sa nasabing posisyon. Maalalang minsan nang nagsilbi bilang Senate President si Sotto noong eighteenth Congress.
Ronda, Ronda, Brigada.
Wait and see. Ito ang tugon ng palasyo kay Attorney Harry Roque matapos ang kanyang hamon na "Come and get me." Kasunod ng issue kaugnay ng umano'y aplikasyon nito ng asylum sa ibang bansa.
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kasalukuyang naghihintay ang Department of Justice ng formal na abiso o kumpirmasyon hinggil sa asylum status ni Roque. Matapos namang paunahin o punahin, o punahin ni Roque ang umano'y kahinaan ng intelligence information ng pamahalaan at sabihin galing lamang ito sa isang chismosang Dutch. Iginiit ng palasyo na hindi dapat baliwalain ang mga hakbang at kakayahan ng D O J at Intelligence Committee. Dagdag pa ni Castro, hindi kailangang i-broadcast ng pamahalaan ang bawat galaw nito sa publiko, lalo na kung sensitibong usapin taliwas sa ginagawa ni Roque.
Ronda. Ronda. Brigada.
O F W sa Israel patuloy na nagtitiis para sa pamilya sa gitna ng nangyayaring tensyon. Brigada Bien Manalo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng bansang Israel at Iran, mas pinili pa rin na manatili at magtrabaho ng ilang mga Pilipino. Hindi alintana ang mga nakaambang panganib sa bawat segundong lumilipas sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Si Melanie Peña, apatnapu't anim na taong gulang at isang caregiver na nagtatrabaho sa Rehovot, Israel. Sa loob ng anim na taon ay isa sa mga libo-libong O F W na apektado ng kasalukuyang girian sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa kanya, araw-araw ay mayroong pangamba, ngunit mas pinipili na lamang nilang magpakapositibo para sa pamilyang umaasa sa kanya. Samantala, sa gitna ng tensyon, hindi naman umano sila pinapabayaan ng gobyerno ng Israel.
Yung government ng Israel, di naman kami pinapabayaan. Tapos wala namang ano, wala namang shortage sa pagkain, walang shortage sa mga gamot, okey pa naman lahat, okey naman lahat.
Mhm.
Maliban lang sa siyempre normal lang yung kinakabahan ka, 'di ba? Kasi tao lang naman tayo pero, ah, masasabi ko na okey pa naman lahat.
Mhm.
Tsaka anytime, alam mo, anytime talaga nandyan sila, pwedeng tawagan, mga ambulansya nila naka-ready, mga firefighter nila, mga doktor nila, mga la- mga lines nila, pwede kang tumawag.
Mhm.
Masasabi ko din naman yung sa, ah, ano natin, gobyerno natin dito, yung embassy natin dito, may mga agad-agad naman nagbigay sila ng mga hotline na pwede naman namin tawagan o kung kailangan talaga namin ng tulong.
Mhm. Mhm.
Sa huli, nananawagan si Melanie sa mga otoridad sa Pilipinas na sana ay tumugon ang mga ito sa mga hinaing at pangangailangan ng bawat O F W na apektado ng kaguluhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Bien Manalo ng ninety-two point seven Brigada News F M Lucena, the Music and News Authority.
Brigada.
Senador nanawagan sa mga O F W sa Israel na, maka- na makipag-ugnayan palagi sa Philippine Embassy. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapela si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa lahat ng mga Pilipinong nasa Israel na patuloy na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy para nga sa anumang safety updates, advisories at kanilang agarang pangangailangan. Ayon kay Estrada, bagamat tiniyak ng palasyo na meron silang contingency plan para sa mga gustong makauwi sa bansa ay kailangan pa rin daw ng karagdagang hakbang at paghahanda para sa lahat ng mga nasugatan at nawalan ng tirahan dahil nga sa awayan ng Iran at Israel. Dagdag pa niya, dapat ding makatanggap ng livelihood assistance mula sa gobyerno ang mga Pilipinong uuwi sa bansa. Umaasa naman ang senador na magiging madali na lang ang pagproseso ng dokumento sa ilalim ng mga programa ng O W A, DOLE, D T I at maging TESDA para matugunan ang pangangailangan ng mga ito sa kanilang bagong pagsisimula. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda. Ronda. Brigada.
Pinag-aaralan na ng pamahalaan ang posibilidad ng pagbibigay ng fifty percent discount sa mga senior citizens na sasakay ng M R T at L R T. Kasunod ito ng opisyal na paglulunsad ng Department of Transportation ng fifty percent fare discount para naman sa mga estudyanteng gagamit ng tren simula ngayong araw. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, inaaral na ng D O T R ang mungkahing palawigin ng fare discount sa mga nakatatanda alinsunod na rin sa layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mapagaan ang gastusin ng mga senior citizen. Sa kasalukuyan, twenty percent pa lamang ang diskwento sa pamasahe ng mga senior citizen. Nilinaw naman ng palasyo na hindi pa ito agad maipapatupad dahil kailangang tiyakin muna na kakayanin ito ng pondo, lalo't kasisimula pa lamang ng diskwento para naman sa mga estudyante.
Ronda. Ronda. Brigada.
Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang saglit. Ang ating one time the new Filipino time, alas kwatro bente-uno na ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives. Brigada. Mga kabrigada, gusto mo bang kumita gamit ang iyong travel shots? Kung meron kang magagandang litrato o video ng sikat na travel destinations tulad ng Boracay, Siargao, El Nido, Coron, Bohol, Cebu, Palawan o iba pang hidden gems, pwedeng pwede kang kumita. Isubmit lang ang iyong original at high-quality travel shots at video sa w dot net. Siguradong kikita ka. We can't wait to see your photos and videos online. Ipakita natin sa buong mundo ang ganda ng Pilipinas. Visit w w w.